Ayan, kamusta kayo? So ayan, so ito na naman ulit yung pinakabagong video na naman natin ngayon. So ayan, so ayun guys, so nakauwi ko lang pala, so galing school. So kumain na rin ako kaganina, pati ano, naghugas ako ng plato. Ayan. So ngayon pala guys ay ano na namin ngayon, third quarter na namin ngayon guys. Ayan, third quarter na. Tapos na yung ano namin, second quarter. Sa third quarter na namin ngayon. Ayan. Ayan, sa third quarter na kami ngayon. So ayan. So sa second quarter, so ano na, nakita ko na yung ano ko, yung card ko, yung grades ko. Mataas. Mataas yung grades ko sa second quarter. Uh, doon sa may messenger. So ayan. Na chinat pa sa akin ni mami doon ay congrats. Uh, congrats Dave. So ayan. So very good pa. So ito guys, ah, sasabihin ko sa mga ano ko, sasabihin ko yung grades ko sa mga ano subject ko sa may second quarter to ah. Ito. Sa Pilipino ay eighty-nine. So ayan, eighty-nine, mataas na rin yun. eighty-nine yung grades ko sa Pilipino. Pati meron pa. Sa English, eighty-five lang. So ayan. So okay na rin naman din yun. eighty-five yung grades ko sa English. Ang, kasi ang ano, hanggang pasado lang doon ay eighty-five. So sakto. Tapos sa mathematics naman ay ninety-two. So ayan, ang grades ko na lang bigla sa ano, sa math ninety-two. So nakita ko na lang bigla yung grades ko na ninety-two. Ang taas. Kasi matalino ako dun sa math eh. ninety-two yung ano ko, yung grades ko dun sa math. O ninety-two. Nakita ko na lang bigla. Sabi ni da, ni mami dun, nag-message siya, may ninety-two, may ninety-two be. Ayan, may ninety-two kang grades. Ayan, sabi niya very good. Naka-line, naka-line of nine ako bigla sa mathematics. So ayan, naka-line of, ano ba yan? Line of nine. O, bigla ko na lang nakita yung ano, yung line of nine kong grades. Yung pala sa mathematics. So ayan, ninety-two. ninety-two yung grades ko kasi nung nakaraang first quarter eh. Oh, pero puro line of eight pa lang yung mga grades ko doon. So ayan. So ngayon sa second quarter, so may isa akong line of nine doon sa may mathematics, ninety-two. Ang taas ko sa mathematics, no? Pati ito pa, next subject. Sa science naman ay eighty-seven. So ayan, eighty-seven, mataas na rin yun. Mm.
Ayan, ang pinakamababa, ang pinakamababa kasi doon ay ano, seventy at saka seventy-five at saka eighty. Ayun na yung bagsak na grades mo. So ayan. So ito pa, Science eighty-seven. So pasado pa naman din yun, mataas pa. Tapos sa Araling Panlipunan naman ay eighty-eight. So ayan, eighty-eight. Pati sa ano rin naman sa G M R C or E S P ay eighty-nine. So ayan, katulad din sa Pilipino, eighty-nine din yung grades ko sa ano, G M R C o E S P, eighty-nine. Ayan. Tapos sa ano rin naman sa E P P ay eighty-five lang. So ayan, eighty-five pasado. Pasado pa rin. Tapos sa ano naman, ah, saan pa kaya? MAPE, eighty-seven din. So ayan, eighty-seven grades ko sa ano, MAPE. Tapos may kasama rin kasing ano eh, Music and Arts at saka P E and Health yung MAPE na subject. So pinagsama rin yung grades dun. Ayan. Sa Music and Arts ay eighty-nine. So ayan, eighty-nine. Pati sa ano rin naman, sa P E and Health, ano ba yung P E and Health, ay ano ako, yung grades ko dun ay eighty-five lang. So ayan. So okay, so wala pa akong ano, wala pa akong eighty-four dun kahit isa. Ang pinakamababa ko dun grades ay eighty-five lang. Nalampasan ko pa yung pasado, may isa akong ninety-two dun sa mathematics. Good job. So ayan, so medyo binidyoan ko yung grades ko na yun guys. So ayan, so tignan nyo na lang dun sa may Facebook. At saka may nag-comment na rin dun. So ayan, yung sa may second quarter namin. So ayan, sabi sa akin ni Mami sa third quarter daw, gagalingan ko pa to. So ayan, ang taas ng grades ko sa second quarter, no? Taas, no? Ayan. Kasi no, ng first quarter pa lang, no? O, yung grades ko puro line of eight. Ngayong second quarter namin, ngayong sec, ano pala, ah, pag second quarter, yung grades ko naging ninety-two. Oo, naka line of nine na yung grades ko, line of nine. Mm, sa may math, ninety-two. Tingnan nyo na lang doon sa Facebook yung binilugan ko na yun. Ayan, binul-, ano yung meron siyang circle, yung nakabilog sa may ninety-two. Tignan nyo na lang doon, panoorin nyo. So ayan, may music din yon. So ayan, ito pa. May sasabihin pa ako sa inyo. So ayan, may sasabihin pa ako ah.
Ayan. So, bigla ko na lang dun nakita sa may YouTube. So, ayan, sa may YouTube. Pumunta lang ako sa may music. Nakita ko na lang bigla yung ano dun. O, three seconds ago lang. Ang views talaga niya ay, ano, ay seven point seven billion views. Grabe naman yun. Grabe yung views na yun, umabot ng billion. three seconds ago lang, umabot ng ano, seven point seven billion views. Nasa seven billion views na yun na, grabe. Nalampasan pa niya yung K, M, million at saka billion na. Oh my God, paano nila nagawa, paano nila nagagawa yun? I-comment mo nga dyan. Nakita ko na lang bigla dun. Nakita ko, ah, seven point seven million views. Tapos, ang ago niya ay three seconds ago pa lang naman. Hala, ang bilis dumagdag. Ang galing naman nun. Pero sa akin lang talaga, kunti lang. Ang views ko pa lang kasi dun ay K pa lang, hindi pa million. So pag mayaman talaga tayo, ay pagka paglaki ko, sa edad ko yata ng ano yata, ah, <coughs> thirty or forty, magkakaroon pa rin ako niya ng YouTube channel. So ayan, grabe talaga eh. Tres, ano, ah, three seconds ag, ano, three seconds ago lang, ang views agad ay ano, ay seven point seven billion views. Billion agad yung nakuhang views niya. Ala. O, ang ibig kasi sabihin ng views na yon ay ano, ay may ano, ah, manonood, yung mga manonood mo sa YouTube channel mo. Ayun ang views. So ayan. So yung mga videos ko kasi guys, nakita ko yung YouTube channel ko. One month ago, no views. Wala pang isang views yung YouTube channel ko doon. Ayan, one month ago na yung video ko na yun pero no views. Wala pa. So ayan, nakita ko na lang bigla dun, bagong upload lang yun, ang dami agad views. seven point seven billion views agad, billion talaga no. Nalampasan pa niya yung thousand, million, billion agad. Grabe. Paano nila, paano nila nagagawa? I-comment mo nga talaga. Nakita ko na lang bigla doon sa may music. So tignan nyo na lang doon sa may music. Paano nila nagagawa yung views? Baka yata dahil nag-ano yata sila doon eh. Nag-watching. Kahit nag-upcoming pa lang yun. Ang galing no. An-, ano, ang dami agad views. three seconds ago lang, seven point seven billion views agad. Ang dami. Yan. So ang date ngayon ay it's November seventeen. It's Monday. So ayan. November seventeen na ngayon. It's Monday. So malapit na yung Pasko. So ayan. Ano, grabe ng views na yun guys. Grabe.
I-comment mo dyan sa may ano ko ah. I-comment mo. Sana ako rin, gusto ko rin yung magkaganon. Billion views. So sa akin din kasi kailang eh. Grabe naman nung views na yun. Billion. seven point seven point seven billion views. Grabe, ang laki ng dinagdag dun. three seconds ago lang. May billion views agad. Billion agad yung inabot. Grabe. I-comment mo dyan kung paano nila nagagawa yung ganun. Ang bilis dumagdag. three seconds lang, tatlong segundo lang. O kahit bagong upload na, three seconds ago. Nakita ko yung views, billion agad. Pero nung nakita mo yung views, three seconds. Yan, so sa akin din dapat. Kasi yung nakita ko sa YouTube channel ni Sir Gavin eh, million agad yung views niya, million. So gusto ko rin yung magkaganon. Yan, pag mayaman na lang ako, padamihin niyo yung views ko kasi yung views ko naman madami. So ayan. Grabe naman yung views na yun, no? Nakita ko na lang, meron pang ano, eight point eight billion views. Grabe. Ang dami nun. Pero ano yun, five years ago. O, five years ago yun. So ayan. Ay, kaya naman nila kung paano nila pinapaabot ng isang ano, uh, one billion views, nagbabayad sila. So ayan, kasi ako ay K pa lang. Ayan. Ayan, ang ibig sabihin kasi ng views ay tinitignan mo muna yon, nanonood ka. So kasi nung no views pa lang, ano, bago yung video ko pinanood ko na agad. So yung pagkatingin ko, one view agad. So sino nag-views nun? Ako. Ako nag-views nun. So ayan, ako nag-views kasi nakita ko, ako lang nag-views nun ng isa. Biniews ko yun ng isa. So ayan, grabe talaga no. So ang subscribers ko, ang subscribers ko pa rin doon ay ano, ay three hundred seventy-six. So hindi pa umabot ng four hundred. So mag-subscribe pa kayo. Kahit matagal ako mag-upload, nag-aaral kasi ako eh. So ayan, kaya nag-aral ako ng mabuti na hindi na muna ako mag-vlog. Tumaas yung grades ko sa second quarter. So ayan, so do, i-subscribe nyo naman ako please. Ayan, pag December na kasi magbablog na ako. So ayan, lapit na rin Pasko eh. Ayan, Christmas party na namin ulit sa school. So ayan, dadalhin ko ulit to kasi narinig ko yung sabi ko ni teacher dun eh. Ayan, sa Christmas party daw, ano, sabi ng kaklasmate ko, pwede magdala ng cellphone nun. Sabi ni teacher, opo, pwede magdala. Diba? Grabe no? Grabe yung views. Buti sa akin nung ano, kasi pini ano ko, pep, ano ba yung tawag doon?
Teka lang pala, hindi na. Nakita ko yung views ko doon, doon sa may, yung ano, yung nilibing si Tita Beda noon, yung sa sementeryo. Nakita ko yung views na yun ay ano, ay nineteen K o nineteen thousand views. So mataas pa naman yung views ko doon. So ayan, marami pa naman. So mag-subscribe pa kayo. So three hundred seventy-six para umabot tayo ng four hundred. So ayan, four hundred subscribers. So ayan, sana mag-subscribe pa kayo sa akin palagi. Please like and subscribe. Ayan, tsaka nag-a-upload na rin ako dun sa may Facebook. So may mga videos na rin ako dun. Ayan. Ayan guys. Ayan. So ayan, nandito ako sa kwarto ngayon. Ayan, sa may office ulit. May kinakain ako, yema. Ay, si Boss Rino. Ayan, so bye. Yun lang.